Maniwala ka niya, kunwari lang mo.
Kay Chip ko. Mukalit ka.
Ang ano lang kasi dito,
Ate
Char.
pag na ano siya,
Giselle.
Huwag mong ano dahil sinabi mo na yan noon.
pag na-erase,
Nakakaano ka
Si Ma'am Bebs.
ulit ka sa simula.
rin.
Oh, naging kaibigan ko na.
Shudi!
<laughs>
Hi po!
Imiliti na kaya
Saan po yan, ma'am?
Ayan, mga staff dito.
Sa salon nyo?
Hindi. Binibideo ko kayo.
Ah.
<laughs> Binablog ko.
Hello po.
Hi kayo.
<laughs>
Ayun siya nag-aayos ng hair ko, guys. Ayan. Bali lima sila dito ang beautician.
Sana.
Limang makukulit.
May pumasok na client.
<laughs>
Diba? Ay, pangalan ng isa nga?
Nag-highlight na yan,
Ito po si Joy, si Ma'am
Joy.
Si Tata, makeup
Tata, si Janet.
Tata.
artist here.
Makeup artist.
Yes.
Yes, si Janet, si Honey.
Wow.
Yan.
Ano? Hello. Eh, ito, ang pangalan niya.
Hello, Dixie. Ingat marami ka.
Ito po si Janet po.
Nag-highlights ko.
Janet.
Ito Hello.
Hello. Ako si Tita Babes,
Wala.
Gold pa, Jessica.
pinakabata. Hello po. Ito si Chinchin, masahista po siya.
Hindi ko na gusto.
Oh.
Hello.
Therapist.
Si ano dati.
Therapist. O, diba? May kaibigan ako dito sa salon.
<laughs>
No, kakapasok ko lang. Diba? Actually, si ma'am ay matagal na siyang hairdresser.
Kaya ang gusto ko i-adjust ko na lang.
She's 67 years old na. Pero hairdresser siya, guys.
Ano na ako gyapon. Yung buhok.
Galing, no? Ayan, siya ay, ano, hairdresser din.
Masakit. Oh, ano masakit tapang.
Ano na rin siya, 50 plus.
Opo, 53.
Ito, si Joy.
Ganun din ang kulay.
O, diba?
Hindi.
Tapos yung makeup artist.
Mga thunders na.
Ano yan?
Ilan taon ka daw?
Ibang powder yan, malakas.
Thunders na rin.
Eh, <laughs>
Thunders na pati sa larangan ng pagme-makeup.
oh, diba? Oh. Ayan, oh, makeup artist siya, guys.
Ako, 16 pa lang. 16 buwangan.
Diba? Naghahawak ka rin ng buhok?
Na, yung ganito?
Opo.
Oo, pero mas concentrated ako sa makeup kasi yun ang binagsak ko dito nung simulan dumating ako Maynila eh.
Sa makeup.
Sa ano ako sa bar.
Oh, marami ka ng client sa makeup.
Dati sa bar ako yung mga babae tapos sa casino. Yung mga nag-ooperate mga babae sa casino online.
Wow. Ilan taon ka na nagmi-makeup?
Ilang taon na ba yun? 20 years. Mahigit na o mga ganyan.
Tiguang na.
Grabe.
Nag-gloves siya, ha?
Mm.
Ayaw magtubag.
<laughs> Grabe, no? Diba? Mga kasangga ko to eh. Mga beautician eh, oh. Diba? Mga beautician kasangga. <laughs> Ayan, napalapit kasi ako sa mga beautician kasi alam na alam ko yung mga ano nila, mga tawag dito, mga trabaho, syempre. Kumbaga sa ano, kabaro, diba?
Yes.
Kabagang.
<laughs> Kabagang!
Ikaw, sa anong province mo?
<laughs> Oh, ang bilis ko makakita ng kaibigan, no?
Leyte?
Oh, baka bago-bago lang dito
Makuha?
Kaila, ano, kung kaila ka?
eh. <laughs> Pumasok dito sa salon.
No, wala na kay Loloy Sigon.
Di wala, kuan.
<laughs> Diba?
Kanang mga Sabidra.
Ayan, si Miss Janet naglilinis kay Ate Kay.
Mida, Mula.
Sabidra.
Ang kanyang kailangan maganda yung nails niya pag rampa niya.
Wala akong lula kay iyang igsuon nakasawa sa Sabidra.
Yes.
<laughs>
Kaway-kaway tomorrow.
Ato ito sa Sabidra
Ay,
Kaway-kaway.
Sabidra.
Good
Si
masugod kay
luck.
Loloy.
Di sa 6 at
Day.
Loloy, sino kaila mo? Si Loloy Sigon?
7 pa.
Kailan po?
May follower na siya sa Masin ah.
6 at 7. Oh.
Hindi ko siya kilala.
Ayan.
Hmm?
Puro Bisaya.
Bisita tayo dito sa Sampaloc to guys na ano, salon, Manila.
Sampaloc, Manila.
Anong kilala doon?
Yes.
Kasi nagpupunta kami doon gawa sa lola ko.